Ayan na yung isda, pinaksiw na natin. Yung sari-saring isda na nahuhuli. Walang ibang isda kasi katapos lang ng bagyo. Kalalabas lang ng bagyo, no? Mga bata, oh. Mga bata, oh.
Pumpa ko yan, huli.
Paksiw ka, pampaksiw.
Oo, pwede pang paksiw to.
Hindi yan?
Kung papayag to mga bata to, bibilhin ko to eh.
Hmm. Bibenta nga daw nila.
Binta nyo? Oh, sige, sige, damihan nyo kay akong bibili. Puro karne na lang yung laman ng freezer namin. Puro manok na lang.
Buti pa ho kaya.
<laughs> Hmm.
Tingnan mo para mahuli.
Ingat lang kayo, huwag malaglag ha. Ingat lang kayo, huwag malaglag.
Para makahuli.
Mga utoy, ingat kayo, huwag malaglag ha. Huwag kayo malaglag.
Ay, malakas ang agos ah. Malakas ang agos ah, bakit dala-dala pa ilalim?
Maglagay nga ng life ring dyan, baka may malaglag sa mga ito. Yan, yung mga bata, oh. Oh, magaling manghuli ng isda yung mga bata.
Bata.
Oh, yung kanilang ano nila, yung ano nila, yung pain nila, umang.
May bili, may bili.
Umang. Itong dalawang isip bata, wala pa. <laughs>
Kaya tulog ako, tulog eh.
Ha? Tulog. <laughs> Katatapos lang ng bagyo, wala na tayong isda. Ang tira sa ating gulay, ito na lang, oh, konti lang yung ating gulay. Itlog, pang-almusal. At dito naman sa ating mga frozen, itong mga kulay pulang plastic, ayan, mga karning baboy yan. Siyempre mga hotdog, alternate yan sila dito sa hams, partner sa itlog sa almusal, ayan, karning manok. So wala na talaga tayong isda. Oh, may mga batang nangawil sa likod. So itong mga bata, di mapigilan, no? Nagsilanguyan mula doon sa tabi at nakiusap na aakyat daw kay mangawil sila, no? Magaling ito magsilanguyan. Itong mga bata na ito. Ngawil sila, oh, kasi wala daw pasok kasi bagyo. Yan yung mga bata, oh. Oh, magaling manghuli ng isda yung mga bata.
Bata.
Oh, yung kanilang ano nila, yung ano nila, yung pain nila, umang.
May bili, may bili.
Umang. Itong dalawang isip bata, wala pa. <laughs>
Kaya tulog ako, tulog eh.
Ha? Tulog. <laughs> Oh, talo pa sila ng mga bata. Oh, oh, kita mo mga bata. Oh, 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 tingnan nyo, tingnan nyo.
Oh, huli na, huli na.
Oh, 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 oh. Oh. Mas marami sa kaldero, doy. Anong marami? Mas marami sa kaldero.
Ala, huli agad, Marvin.
Oh, puta, papakol.
Ubus na pamain, wala pang huli.
Ikaw, Bin, inubos mo lang yung pamain nila. Wala ka mang nahuhuli sila, oh. Oh.
Di! Tutunog yan, pre, kapag huli na eh.
Oh. Grabe mga bata, oh.
Ala, nagkabulbul.
Sige.
Dami ng pakulo malapit oh, malalaki po.
Hmm.
Tingnan mo para mahuli.
Ingat lang kayo, huwag malaglag ha. Ingat lang kayo, huwag malaglag.
Makahuli.
Mga utoy, ingat kayo, huwag malaglag ha. Huwag kayo malaglag.
Ay, malakas ang agos ah. Malakas ang agos ah, bakit dala-dala pa ilalim?
Maglagay nga ng life ring dyan, baka may malaglag sa mga ito.
Nipi.
Yan lang libangan na dito, nangangawil. Oh, kasama ito mga bata, oh. Mga bata, oh. Hayop na yan.
Tang ina, ubos na pa eh. Ba't hindi tama?
Hindi kayo nagsisilpon, boy? Hindi kayo nag-E M L?
Ha?
Nag-E M L kayo?
Oo. Ay, wala akong cellphone.
Ay, mga mga M L player pala ito.
Wala cellphone.
Ah, walang cellphone kaya nangawil na lang.
Oo. Nasira ho.
<laughs> Nasira ko. Walang pasok.
Oo.
Ah, bakit?
May bagyo daw ho.
Ah, may bagyo.
May bagyo pero nangangawil. May bagyo ho pero nangangawel.
Oh, di ba? Umang. Nanguha sila ng umang. <laughs>
Gil.
Ang dami naman pala kasi, oh. Tanaw, tanaw yung isda, oh.
Hmm,
Oh.
Di pa nakarating.
Uh, ba, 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 ba. Eh, eh, eh. Tingnan natin mga isda.
Ay, Matias.
Grabing agos. Eh, katakot.
Rin naman din eh. Ha?
Pakol. Daming papakol.
Bapat doon.
Di pa nakarating sila. Puro ka Puro pa ko yan. Mahuli.
Oh, yan.
Ito.
Dapat pala isa lang, isa lang yung kon mo.
Mga bata, oh. Mga bata, oh.
Puro pa ko yan. Huli.
Paksiw ka, pampaksiw.
Oo, pwede pang paksiw to.
Hindi yan.
Kung papayag to mga bata to, bibilhin ko to eh.
Oo. Bibenta nga daw nila.
Benta nyo? Oh, sige, sige, damihan nyo kay akong bibili. Puro karne na lang yung laman ng freezer namin. Puro manok na lang.
Buti pa ho kaya.
<laughs> Eh, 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 tingin dyan. Ay, pwede na. Oh, gi.
Ay!
Sige. Sige, mga otoy. Ha? This is <laughs> oh.
Gaya, may pangawel pa ako din eh.
Gusto mo pa yan?
Wala na akong tingga.
Uwintayin.
May wait lang. Wala na tingga.
Walang tingga. Ito, pabigat pare ko. Eh, ito, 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 pabigat, oh. Yan. Oh, pwede yan.
At kung lumawin
Wala na yung tingga mo. Ayan, pwede yan. Oh, pork. Ano yan, Charlie Mike? Ito? Dulas.
Dulas, oo. Ito, dulas.
Iyan yung maming? Iyan pala yung maming?
Oo, nan maming yan, dalawang ito.
Ah, yan pala maming.
Uy.
Uy, maming pala yan. Ibig sabihin yung nahuli ni Jimboy nakaraan, maming pala yun.
Mm. Yung inaw kanuping.
Supply tayo yan.
Di ba mahal yan? Yung sinasabing maming, yung malaki.
Yung malalaki, mahal niya. Ito, dulas ito.
Ano nangyari?
Ito inihaw.
Nakakapal ako.
Maming.
Kasi ka kami ng mga re.
Ito inihaw, masarap din yan.
Okay, Kapaligaw!
Paksiw.
Pakoy, papakol.
Sel, kalimutan mo ang kawil.
Ito, meron pa rito. Oh.
Para pinalik ko lang na lambre ang kawil ng mga re. Oy, twenty-four.
Mabaho yata kami ni Marvin, ah, hindi makahuli.
<laughs> Mga bata, tong-to, mga bata. Oh. Ingat lang ha, ingat lang. Huwag malaglag. Sabagay, sanay lumangoy ito mga ito.
May tingga. Ay, pagkadeng, kawil.
Ha? Dami nga.
May tingga ka pa ka, Jay.
Pag walang tingga, hingi kayo ng kuhan, mga, mga maliliit na bolt.
Wow, dumadama. Wala na nga.
Hingi ka dyan, oh. Noy, bigyan mo nga ng bolt yan naman to, Noy. Na mga sira dyan, na putol yung tingga niya daw eh.
Ako.
Bolt na sira na.
Ano atin pa? Bato. May para ho. Atin ba to? Ano?
Pwede manok to, magdala kayo manok. Pwede yun ipamain.
<laughs> Pulutan.
Oo, oh, pulutan.
<laughs>
Tapos sabay tago, sabay takas. Tulog.
Ano sa chip?
Dulas. Yung dalawa, maming.
Dulas yan.
Tuknay, patagtag nga na rin pakpakan. Dumdum! Puta, pinatag nga na rin.
Oo, oo, oo.
Bakit madulas, di ba?
Madis madisgrasya. Madisgrasya pa pina. So ito na yung ending natin, no. Ayan, meron tayong kamyas na ginayat at saka sibuyas, luya, bawang. Ang isasapi natin dito sa mga isda, sari-saring isda. Uh, ano ba ito mga klaseng isda na ito eh? Uh, di natin kilalang isda ito, basta isda, pinatulan na natin, no? Binili natin doon sa mga bata. Itong iba naman, uh, huli ito ng ating tropa. Tuwang-tuwa yung mga bata na binilhan natin ito. Dahil sila ay naglilibang lang naman daw. Mm. So, pagbalik nila ng pasukan, may mga bao na sila. Mm. Di naman kasi pwedeng puro karne lang tayo, no? Kailangan din natin ng isda. Yan, ipaksiw natin to, ipaksiw. Sari-saring isda, paksiw. Yan, may pamintang durog na at saka asin. Siyempre, may konting bitsi na rin yan. At siyempre, merong suka. Eh, paksiw nga eh. Tapos nilagyan natin ng konting tubig para may sabaw-sabaw naman. At ayan, nakasalang na yung sari-saring isda na ating pinaksiw. Ayan. Siyempre, yung iniisip natin, yung lasa ng sabaw niyan, medyo maasim-asim kasi uh, nakaupo yan sila sa kwan eh, yung kamyas, no? Oh, salamat sa panonood. Wala, walang ibang isda, oy. Thank you, thank you, thank you. Hanggang sa muli.